Oh, naginaw siya pala pagalan na timanga, nagtayag, di suna ko at at nga dragon, nung lang ko mga dragon dito yung wala ko yung alang timanga muna natin, baga na po yung nga basitnak o oh. ngayon no asino at gumatang itimanga ibagayo lang kanyak, taisukdulan sukdulan kayo o oh. gusto mo dito ito, kan ni dragonan o o oh. oh. Napya lang uh, nga ni Dragon. Aginaw. Oo, oh, dito na yung ni Dragon. Oh. <laughs> Babasit. Dito nga naimas. Kakabsat. Dito iti Indian. Hmm. Grabe nga Dragon. Tsak pala pagalanan na. Nagtayag. Hindi pala iso na may hmm. Oh. Manay mo dahil tingnan ka ah. ng nana. Mm. paguksan ni Dragon. Nawanin. No, buleng ko ati manggan